Panoorin nyo to, guys, oh. Magandang idea na naman to pang negosyo. At syempre pang ulam na rin. At ang kinagandahan pa nito, makakasiguro ka na masustansya ang mapapakain mo sa iyong pamilya. Mabilis lang gawin to kaya maganda to sa almusal. Dito sa video na to, mag-blanch ka lang ng kale o spinach tapos carrot. At pagkatapos hiwa-hiwain mo sila ng pino. Magbati ng itlog at depende sa'yo kung gaano kadaming itlog ang gagamitin mo. Tanggalin mo na lang yung mga bula at magdagdag ng mga pampalasa tulad ng asin, paminta at iba pa. Tapos gumamit kayo ng plastic casing o plastic film para dito nyo ilagay ang mga pinaghalo-halong ingredients. At depende naman sa'yo kung gaano kalaki o kahaba ang gagawin mo. Para ka lang gumagawa nito ng ice candy, guys. Wala pa ako nakitang gumagawa nito sa atin. Itali nyo lang mabuti para hindi matapon ang mga ingredients. At kapag natapos nyo na, guys, ilagay sa kaldero o kawali na may tubig. Takpan ito at pakuluan ng ilang minuto. Makikita nyo naman kung luto na kasi mag-iiba ang kulay niya. At malambot na ito na parang sausage. Hanguin nyo na ito, guys, at palamigin. Tanggalin ang plastic film at ready to serve na ito. At bukod sa kale, spinach at carrots, guys, pwede ka rin magdagdag ng iba-ibang gulay. At kung nagustuhan mo ang video na to, pa-share sa mga kaibigan.